Okay, isang mapagpalang pagbati sa lahat. Welcome muli sa aking bahay, mga ka-channel. Uh, muli tayong nagbabalik sa ating uh, paggawa ng mga iba't ibang videos dito sa ating YouTube channel. Uh, medyo nagpahinga lang tayo ng ilang buwan at ngayon ay muling nagbabalik tayo for twenty twenty-one. Ang magiging paksa naman natin ngayong taon na ito, particularly for the first quarter, ay tungkol sa financial literacy, particularly yung personal finance management, kung paano pamamahalaan na natin yung ating buhay pinansyal. Ito ay batay sa request ng ilang mga kaibigan at ng mga followers natin na kung saan ay uh, dahil daw uh, ako ay isang financial wellness advocate, mag-focus naman din daw tayo magtalakay sa usapin ng uh, paano ba natin mapapalago yung ating buhay pinansyal, lalo na ngayong panahon na kung saan tayo ay nakakaranas ng pandemya. Uh, hindi naman kaila sa atin na yung COVID nineteen pandemic ay, sabi ng eksperto, ay magtatagal pa ito ng dalawa o tatlong taon. Ang problema, itong pandemic na ito ay hindi lang ito usapin ng uh, nanganganib yung ating kalusugan, kung hindi maging yung ating kabuhayan. Um, hindi naman kaila sa atin na sinadsad nito yung ekonomiya ng buong mundo. At isa sa mga labis na naapektuhan ay ang ating bansa, na kung saan noong second quarter ng twenty twenty, yung simula ng pagkakaroon ng lockdown at iba't ibang health protocols na pinatupad ng ating pamahalaan, ay sinadsad nito ang ating ekonomiya in, uh, doon sa pinakamalalang pagsadsad ng gross domestic product natin sa loob ng mahabang panahon into negative sixteen point five percent. Ibig sabihin, kung sumadsad ng negative sixteen point five percent yung ating ekonomiya at dahil nga sa pagsasara natin ng uh, pagsasailalim natin sa quarantine ng iba't ibang lugar, particularly ng buong Luzon, ng Region seven at ng Region eleven, ay labis na naapektuhan yung ating ekonomiya. Nalumikha ito ng pagkalugi ng maraming negosyo at the same time ay pagkawala ng trabaho ng marami. Sa huling survey nga ng S W S noong July, lumalabas na forty-eight percent ng mga adult Pilipinos yung walang trabaho. Ibig sabihin, isa sa bawat dalawang Pilipino yung walang trabaho sa panahon ng pandemya. Kung kahit mahalagang pag-usapan natin kung paano ba natin ito haharapin at gaano tayo kalusog para harapin ng uh, maayos yung nararanasan nating epekto ng pandemya sa ating kabuhayan. At bilang panimula ay pag-uusapan natin ay kung gaano ba tayo kalusog financially para harapin yung pandemya. Tayo ba ay financially fit ngayong pandemya? At ito ay uh, isasagawa natin kasi para maging bilang pundasyon ng ating pagpaplano at paggawa ng iba't ibang hakbangin para harapin natin yung lumalalang krisis na bunga nga ng tinatawag nating uh, COVID nineteen pandemic. At ito yung ating susuriin, ito yung ating aalamin. Pero bago ho tayo magpatuloy, ay ini-encourage ko ang bawat isa na please subscribe my channel. Uh, pakipindot po yung red bubble gum dyan sa baba. Uh, paki-like and share na rin ito at huwag din kalimutan na pindutin yung notification bell para maging updated ho kayo sa may pamang mga episodes na ating ilalabas. So tayo ba ay financially fit ngayong panahon ng pandemya? Para magawa natin yan, magkakaroon tayo ng tinatawag nating financial evaluation ng pagsusuri ng ating konkretong kalagayan. Nung ho ako'y aktivista, uh, isa sa pinakamahalagang dictum na aming natutunan ay yung dictum na konkretong pagsusuri sa konkretong kalagayan. Kung meron tayo na gustong planuhin at isagawa, pinakamainam ay magkaroon tayo ng konkretong pagsusuri sa konkretong kalagayan. At sabi nga namin, maging ang gabi ay magiging kasing liwanag ng araw kung mayroon tayong konkretong pagsusuri sa konkretong kalagayan. Kaya in-encourage ko ang bawat isa na kumuha ng papel, uh, maglabas ng inyong lapis o ballpen para sumama doon sa ating sasagawang personal uh, financial evaluation. Gaano ba tayo ka financially fit? So magsasagawa ho tayo ng tinatawag nating financial fitness quiz. So ito ho yung mga panuto. Una, uh, yung ating pong financial fitness quiz ay sasagutin lang o ng oo o hindi, yes or no. So in-encourage tayo na sagutin ito ng matapat. Anyway, kayo lang din naman ho makakaalam ng inyong sagot. At kung hindi kayo magiging matapat, ibig sabihin hindi rin ho kayo naging matapat sa inyong sarili. At kung hindi kayo magiging matapat sa inyong sarili, magiging imposible ho na masolusyonan natin yung ating hinaharap na problema financially. Kung hindi kayo sigurado sa inyong isasagot, ang isasagot ay hindi. Kung hindi ninyo alam ang sagot, di ba may tanong, ah, ano kaya isasagot ko rito? Hindi ako sigurado. Ang sasagot niyo pa rin ay hindi. Kung kapag hindi ninyo naintindihan yung tanong, ang sasagot pa rin ho ninyo ay hindi. So maliwanag po. So in-encourage ko ho na sagutan natin ito ng matapat o hindi lamang po. So ten items lang ho yung ating uh, financial fitness quiz. So pakilagyan ho, ng pakinumberan na ho yung ating papel ng one to ten. So ito ho yung unang tanong. So mayroon ho ba kayong ipon na maaaring tumagal ng anim na buwan na parang ipantustos sa inyong pangangailangan kung sakaling mawalan kayo ng trabaho? Ulitin ko ho, mayroon ba kayong ipon? At hindi simpleng ipon ha, na ito ay maaaring tumagal ng anim na buwan na ipantutustos sa inyong pangangailangan kung sakaling mawalan kayo ng trabaho. So dahil nga uh, isa sa mga tawag dito ay problema na posible natin kaharapin sa panahon ng pandemya ay yung mismong posibilidad na mawalan tayo ng trabaho. At kung mawawalan tayo ng trabaho, ay mayroon ba tayong sapat na ipon na maaring tumagal ng anim na buwan? Anim na buwan, usually kasi ito yung para, uh, mangangailangan ka ng panahon para makahanap muli ng trabaho.
Actually, ano nga ito? Uh, sa panahon ng regular na sitwasyon. So mayroon ho ba kayong ganong klaseng ipon? At kung wala, ang sagot po natin ay hindi. So mayroon ho ba kayong uh, insurance, accident, disability, or life insurance? Nabaso ito sa inyong S S S or G S I S? S S S kung kayo ay empleyado sa pribadong sektor at G S I S kung kayo ay empleyado ng gobyerno. Ulitin ko ho, mayroon ho ba kayong accident, disability, or life insurance? Nabaso sa S S S at G S I S? Kung wala, ang sagot ay hindi. Mayroon ho ba kayong medical insurance? Health card? Uh, lalo na delikado ho ngayon ang sitwasyon na kung mahahawa tayo ng sakit, ay ma- meron ho ba tayong pwedeng puntahan maliban ho sa ating PhilHealth at asahan? So, meron ho ba kayong medical insurance? Kung wala, ang sagot ay hindi. So, meron ho ba kayong long-term savings plan tulad ng pension, education, education or endowment plan na baso sa S S S o G S I S? Oo at hindi. Panglima, uh, nakapagtatabi ho ba kayo ng twenty percent ng inyong sweldo? Ulitin ko ho, twenty percent ng inyong sweldo bilang impok at nailalagak ito sa pamumuhunan. Ulitin ko ho, dapat twenty percent ng inyong sweldo at ito ay nalalagak sa pamumuhunan. Kung mas mababa sa twenty percent, ang sagot ay hindi. Kung higit sa twenty percent pero hindi nyo nailalagak sa pamumuhunan, ang sagot pa rin ay hindi. Six, alam po ba ninyo kung magkano kayo ngayon? Mahalaga ho ito. Kasi kung magpaplano ho kayo na gusto niyo ho ninyong marating, ay mahalaga ho na alam natin kung saan tayo pwedeng magsimula. So kami ho sa gobyerno ay regular ho namin na taon-taon ay nagpapasa kami ng Statement of Assets and Liabilities Net Worth, S A L N, yung tinatawag natin S A L N. Uh, Statement of Assets and Liabilities Net Worth ng bawat empleyado ng gobyerno. So dito malalaman natin ano-ano yung mga assets niyo at ano yung mga liabilities niyo at pinagbabangga. So hindi ho mahalaga doon sa tanong na ito kung uh, ang resulta ba ay positive or negative. Kasi ibig sabihin, kapag positive, mas mataas yung inyong assets kumpara sa inyong liabilities, o kapag negative naman ay mas marami kayong utang kumpara sa inyong mga ari-arian. So regardless po doon sa tanong na ito, kung magkano kayo ngayon. Ang mahalaga, alam niyo ho ba kung magkano ho ngayon, magkano ho kayo ngayon? Seven, mayroon ho ba kayo sinusunod na budget sa inyong gastusin? So pag sinabi kong sinusunod na budget, nakasulat. At hindi lang simpleng nakasulat, dapat sinusunod. So mayroon ho ba kayo nakasulat na budget? Kung hindi nakasulat, ang sagot ay hindi. Ngayon kung ito ay nakasulat pero dapat ay sinusunod at hindi nyo masunod, ang sagot pa rin ay hindi. Dumadalo ho ba kayo sa mga seminar na may kaugnayan sa pagnenegosyo, pamamahala ng buhay pinansyal? So, yung mga halimbawa, mga topic ko ho ngayon ay ito ho ba yung pinanood ninyo sa YouTube? Ito ho ba, uh, bumibili ho ba kayo ng mga libro? Uh, naka-attend na ho ba kayo ng mga seminar tulad ng financial wellness Seminar, uh, Personal Finance Management at iba pa? Kung ang sagot ho nin, uh, kung hindi po kayo nakadalo, ang sasagot po ninyo ay hindi.
Ang inyo bang pinangbabayad utang, uh, tulad ng salary loan, credit card, housing loan, at iba pa, ay hindi lagpas sa twenty percent ng inyong sweldo? So kung sumisweldo ho kayo ng ten thousand pesos, ang ipinambabayad niyo ho ba ng inyong utang ay hindi lagpas sa dalawang libo? Kung lagpas sa dalawang libo, therefore, ang sagot ay hindi. Kung kayo ay sumasahod ng ten thousand pesos. So ulitin ko ho, uh, ang inyong pinambabayad utang ay hindi dapat lumalagpas sa twenty percent ng inyong sweldo. Kung lagpas sa twenty percent ng inyong sweldo ay napupunta sa pagbayad utang, ang sagot po ninyo ay hindi. Meron ho ba kayong personal financial plan na may espesipikong layunin na batay sa itinakda ninyong panahon na nais makamit ito? Personal financial plan, nakasulat, specific, malinaw kung ano yung objective, malinaw kung ano yung uh, kailan, hanggang kailan sa itinakdang panahon na nais ninyong makamit. So yan ho yung ten questions natin para sa ating personal financial fitness quiz. So ito hong gagawin ho natin, lahat ng sagot ninyo na hindi, ang lalagyan ho ninyo ng score na zero. Lahat naman ng uh, sagot ninyo na yes o oo, lagyan ho ninyo ng ten points. So pakitotal po natin. So kung ang nakuha ho ninyong score ay zero to forty points, kayo ho ay kandidato sa financial I C U. Kung ito ho ay nasa ospital ho kayo, ito ho yung agaw buhay. So nasa delikado ho kayong sitwasyon. So mahalaga ho na suriin ho ninyo yung inyong financial na kalagayan, alamin kung ano yung mga pwedeng i-reduce o bawasan at alin yung pwedeng alisin sa inyong mga gastusin. At uh, sa madaling salita, kinakailangan ho ninyong magtipid. Pangalawa ay humanap ho ng extra income o dagdag na pagkakakitaan. So, ito yung tinatawag ho natin na expansion of our means. So dalawa ho yung pwede niyong gawin. Magtipid o expand our means. Expand your means. Kung ang score ho ninyo ay fifty to seventy points, uh, kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Uh, kinocongrats ko ho kayo, pero ulitin ko ho, ay nasa delikado pa rin ho itong sitwasyon. Kasi uh, tulad ho ngayon ay panahon ng pandemya, marami yung bigla-bigla na lang ay nawalan ng trabaho. Kung eighty to one hundred points po ang inyong score, kayo po ay financially fit or healthy. So congratulations po, kayo ho yung pwede namin utangan. So kailan ho kayo maituturing na financially fit? Una ay kung meron ho kayong ipon. Malinaw po yan. At yung ipon ninyo ay meron ho kayong cash reserves na katumbas ng anim na buwan na sweldo at emergency fund. So at least fifty thousand ho. So please subscribe ho my channel. Uh, paki-like and share na rin po ito at paki, huwag kalimutan ho uh, pindutin ang notification bell. At para sa susunod ho nating episodes, pag-uusapan naman ho natin kung paano kayo makakaipon maging sa panahon na meron ho tayong nararanasan na pandemya. Mabuhay po tayo lahat. Maraming salamat.